Kung paano ako nagsimula noon, ito ngayon at nagsisimula ulit ako kasi uh, ito uh, ginagawa nga ang aking bahay. Kasi gusto kong ano, i-direct soil yung mga nasa paso na halaman, yung katulad ng croutons para mas uh, gumanda. Yung iba nilagay ko dun sa garden ni nanay, dun sa harap. Tapos ayun, uh, konti na lang, matatapos na rin ito. Hinakot ko yun galing sa malalayong lugar kung saan saan ako pupunta. Pag naparan ako sa kalsada na may nakita akong maganda-gandang bato, pinupulot ko at inuwi ko dito. Magandang araw sa inyo mga kapromdi. Muli po ako nagsisimula sa pag-gardening katulad nung pandemic na kung paano ako nagsimula noon, ito ngayon at nagsisimula ulit ako kasi uh, ito uh, ginagawa nga ang aking bahay. Kailangan magawa ulit yung garden ko kasi dito ko itinapon yung lahat ng mga uh, white stones ko dahil wala akong mapaglagyan. Uh, nasasayang naman ako matabunan siya, kaya ito uh, ayusin ko ulit siya at syempre ayaw ko itong mawala kasi pinaghirapan ko ito. Uh, almost three years ko itong hinakot ng paunti-unti kasi mabigat siya at hindi naman ako pwedeng magkarga ng mabiga uh, pangmaramihan. So kung, kung ano lang yung kaya ko, yun lang ang kinakarga ko pa uwi dito galing sa ilog. So ito ka-Promdi, uh, muli ko sinisimula ng aking pag-garden. At syempre yung mga white stones na uh, dating nandoon sa banda sa aking backyard. Pero na, nasa backyard pa rin siya ngayon. Pero at least uh, inusog ko na dito sa may bandang mga puno katulad nung nakikita nyo sa akin. Very nature yung aking backyard dito. So ngayon, ito papagandahin ko ngayon ito. Kasi ganda na ito dati pero kailangan kong ayusin. At yung mga white stones nga na ginamit ko, uh, nilagay ko dito at uh, itinas ko ulit yung kanyang soil para hindi siya maputikan. Tapos nilagyan ko ng mga uh, sako o parang banig sa ibabaw ng lupa para hindi maputikan yung uh, mga white stone. So inilalatag ko na siyang paunti-unti para pag just in case na umulan, yung mga putik-putik sa white stones, uh, mawawala siya. At uh, syempre mas maganda yung mas maputi para mas maganda tingnan. So tara ka-Promdi, mag-gardening ulit tayo at muli ako magsisimula sa pag-gardening katulad nung dati. <laughs> So, ayan mga ka-Promdi, unti-unti kong nilalandscape dito kasi pag biglaan kasi mahirap, nakakapagod din. So habang wala akong ginagawa, uh, inuunti-unti kong nilalagay yung mga bato dito sa gilid. Tapos uh, dito mas inano ko yung malalaking stones dito kasi balak ko taasan yung lupa dyan sa banda dyan para mas maganda yung tingnan. Tapos dito kasi ka-Promdi, hindi ko masyadong inaano dito, hindi ko nilalagyan ng lupa. Kasi daanan ito ng tubig. So pag uh, nilagyan ko ng lupa, makukulong yung tubig yan sa parang island na yan. Diyan sa parang may, yung nilagyan ko ng mga ano, carabao grass. Uh, kaya dito open lang. So dito nga pinag-iisipan ko kung tatang, uh, tatanggalin ko or tatambakan ko ng lupa or ganyan lang. Kasi gusto kong ano, i-direct soil yung mga nasa paso na halaman, yung katulad ng croutons, para mas uh, gumanda. Pag nasa ano kasi, pag nasa ayun, nasa paso, matagal siyang gumanda. At syempre palaging nalalanta pag hindi mo na diligan ng ilang araw. Pag uh, sobrang init katulad ngayon magsa-summer, pag hindi ko siya nadiligan, uh, malalanta siya. Unlike na kapag nasa direct soil, kahit hindi siya diligan, kahit ilang taon mo siya hindi diligan, hindi siya mamamatay. Kasi dito palaging namamasa-masa yung uh, yung lupa. So dito naman, unti-unti ko nga nilalagay, uh, nilalandscape. Uh, dito uh, parang nilagyan ko na dati ng stones, kaya lang parang hindi maganda. Kaya bahala na kung <laughs> ano magagawa ko dito kasi kulang yung mga stones ko. Uh, maliliit yung ibang stones, uh, nilagay dun sa ano, uh, nilagay ng karpintero dun sa pagbuhos ng ano, uh, haligi ng aking bahay. Kaya parang ano, nabibitin ako sa stones. Uh, ma- hinakot ko yun galing sa malalayong lugar kung saan saan ako pupunta. Pag naparan ako sa kalsada na may nakita akong maganda-gandang bato, pinupulot ko at inuwi ko dito. Uh, kaya lang yun nga, yun nga, naubos yung mga stones ko, nilagay dun sa pagbuhos ng haligi. So ayun na, uh, siguro malapit na rin naman itong matapos. Uh, kunting kimbot-kimbot na lang dito. <laughs> Uh, okay na. Then dito nga ka-Promdi, na lagyan ko na dito nung ano, yung mga grava, kasi ayaw kong maglagay dito ng white stones sa banda na ito. Dito banda ayaw kong maglagay ng white stones kasi umiitim ang ano dito, white stone, kasi walang init. Yung gusto ng white stones, mainit siya. So ayun, nilagyan ko rin ng graba, pero hindi ko pa maayos kasi wala pa akong mga lalagyan ng mga halaman.
Uh, dito ko kasi tinambak yung mga halaman ko, pero ayun uh, yung iba nilagay ko dun sa garden ni nanay, dun sa harap. Tapos ayun, uh, konti na lang, matatapos na rin ito. So ayun, uh, konting-konti na lang ilalagay ko dito, okay na kasi okay na siya eh, oh. Uh, yung mga halaman na lang yung ano, kailangan may mapaglagyan para maging maayos yung pathway ko dito. So yung graba na, anong grabita na, uh, ano ba to? Nanggagaling sa Albay, Albay Gravita na maitim na white stones. Ayun, nandito na sa ano. Uh, gusto ko kasi wala siyang harang, yung nalalakaran siya. So later on, kapag medyo may uh, vacant lot na dun sa ano, dahil lumawak naman yung garden ko dun sa harap, so ililipat ko yung iba dun para maging maaliwalas dito. So ayun na, unti-unti ko na siyang nagagawa. At hope na mas maganda siya kaysa dati. Yung ano ko dito, powder puff, uh, punong-puno na siya ng bulaklak. Hindi ko na pakita sa inyo kapromdi. Tingnan niyo yung ano, kaso lang uh, pa, ano, pawala na siya. Uh, wrong timing na yung pag-video ko. Ayun o, ang dami-daming bulaklak. Ang gandang-gandang tingnan yan. Hindi ko alam na bubulaklak siya ng ganun kasi minsan nakita ko pa isa-isa lang. But uh, marami siyang lalabas na ano, uh, marami siyang palabas na bulaklak. Ayun. Yung mga bromeliads ko, dahil wala akong mapaglagyan kung saan-saan ko nilalagay. Uh, mas gusto niya nainitan siya, mas gumaganda yung kulay niya. Kaya kung gusto niyo mag-ano ng alaga ng bromeliads, uh, be sure na sa init na nyo na siya ilagay. Sa simula pa lang, painitan nyo na. Kasi once na nilagay nyo sa salilim, tapos bigla nyo nilagay sa uh, mainit na lugar o yung natatama ng araw, nasusunog yung dahon. So ito, pinabayaan ko siya dati, nasunog siya. Tapos hanggang pinabayaan ko na lang, sabi ko bahala ka dyan kung masunog ka. And gumanda ulit siya. Tapos ayun na, uh, ang init-init ngayon mga panahon na ito, pero hindi naman siya nasusunog. So ayun, dapat talaga na ano siya na, ano ba yun, na-immune sa araw para hindi siya nasusunog. So ayun, continuous ko yung pag-aking paglalandscape.
So, ayun mga kapromdi, inabutan ako ng matinding init. Uh, magpapahinga naman ako kasi sobrang init na at ako'y uh, sunog na sunog na sa araw. So, ito yung nagawa ko ngayong ano, araw, ngayong umaga, kaninang umaga. Uh, yung landscape ko dito, uh, yung nakikita nyo dati dito, wala naman ditong white stones. At uh, ayun, ngayon medyo maayos na pero hindi pa rin ako tapos kasi gusto kong pagandahin pa ito. Marami pa akong gagawin at kulang pa itong ginawa ko dito. So gusto kong maging bilog ito. Uh, pag ganon. So dito mali pa ito. Dadagdagan ko pa tong ano, stones para maging pantay yung pagkabilog niya. So pansamantala ka from dito yung garden ko ngayon. Yung mga mayana ko hindi ko na naasikaso. Pinapabayaan ko lang siya ka-Promdi, hindi naman siya namamatay. At ayun, maganda yung kapaligiran ko dito. So ayun, may ano, yung white stone, lumawak. Din yung aking uh, variegated na African talisay, medyo lumago na yung dahon niya. Sana tuloy-tuloy. So hinayaan ko lang siya ka-Promdi, wala akong nilalagay dyan. At uh, ayaw ko nang masyadong ibibihin kasi yung ano parang lalo tuloy nalalanta din. Ayun ka-Promdi, wala pa akong ano dito, mga nagawa. Wala pa akong magandang landscape dito. Yung nga pinakita ko sa inyo kanina na ginagawa kong ano dito, yung gravita, yung black sand.
na nilagay ko dyan. Pero, pero ano siya, graba, hindi siya sand. So ayun yung ano ko dito, yung makulay na mga Persian Shield ay namumu, ah, nagdadahon na pero natabunan ng mga croutons. At ito nga, gusto kong maging permanente yung croutons ko dito. Pero dadagdagan ko siya para yung ano, parang pabilog siya, yung landscape niya pabilog, tapos puno ng crouton. So mas magandang tingnan kasi magiging madilaw lahat at maliwanag tingnan. So dito, ayun na yun, uh, hindi pa ako tapos dito, marami akong gagawin dito. Uh, hindi pa makabilo masyado. Then, talagang hindi pa ako makabilo. So ayun, uh, at least na nakakaraan ako dito. Uh, binawasan ko na nga siya ng mga, yung anthurium dito, inalis ko, nilipat ko dun sa uh, garden ni nanay sa bahay niya. So dito kasi ka-Promdi, hindi ko pa ito magawa dahil hindi pa natatapos yung aking bahay. So siguro mga next week maglalagay na sila ng uh, bubong dyan. At sabi ko kahit may bubong lang para makalipat na ako. So ayun, ang taas ng ginawa nung aking karpintero, gusto niya kasi standard. Kaya lang dahil sa kagustuhan niya na maging standard yung pinapagawa ko, uh, nagastusan ako ng napa, uh, napakarami, bankrupt na tuloy ako ka-Promdi, wala nang kung halos uh, pangmerinda nga, wala na akong pangbili. Kaya wag niyo pong i-skip yung mga uh, ads ka-Promdi para may pangmerinda naman ako dito. Uh, ayun, halos hindi nga matapos-tapos dahil nga kulang sa budget. Pero sabi nung karpintero kung gagawin daw, uh, baka next week may bubong na siya. Pero ayun, ang problema, kung may bubong nga, hindi pa naman nagagawa dito. Akala nyo lumiit yung garden ko, mas lumaki ka-Promdi. Kasi dito, katulad nito, ayun, lawak ng ano ko dito, space sa harap. So hindi ko pa rin siya magawa. So ayun, hindi ko pa siya magawa kasi ginagawa pa yung ano, uh, bahay, ongoing pa siya. Kaya yung ano dito, uh, garden ko, ongoing, uh, ano pa rin, naka buyang-yang. So ito yung dito ko, dito sa harap ng kubo ko yung dinadaanan ko papasok. Ang laki ng space ka-Promdi. So ayun, ang garden ko dito magiging ganyang kalaki. So ang gandang tingnan nito kapag natapos na. Sana matapos na. At sana Ay, sana maging million views ang aking video para makatulong naman sa akin, para matapos ito yung aking bahay. So ayan po muna mga kapromdi yung ginawa ko kasi inabutan ako ng init, sobrang init na ngayon. Uh, kaya ko inaano yung kinakamada na yung mga white stones kasi naka, ano siya, nakalagay sa sako. Baka naisip ko baka uh, lumutin kasi yung mga white stones gusto niya na initan siya at uh, para nagiging ano, nag, uh, nami-maintain niya yung kulay na puti. Kapag nakulob siya sa sako, maaring ano siya, tubuan ng mga moist or lumutin, uh, dahilan para mangitim. So ayan, kaya inano ko na siya, uh, ayun, nilandscape ko na. Pero hindi pa siya tapos, pwede pa siya maging maganda. At ayun nga, may nilagyan ko siya mga sako sa ilalim, yung mga ginagamit na simento sa pag paggawa ko ng bahay. So nilalagay ko sa ilalim para pag uh, umano siya, uh, umulan, hindi siya masyadong maputikan. At syempre yung ano, yung mga dumi-dumi ng stones, mga putik, mga lupa dyan na naipon, uh, pag naulanan or nabasa siya, syempre iilalim siya. Tapos yung ano ng sako, bubo, uh, parang ano lang siya, dadaan lang din kasama dito sa ilalim pag parang ano, aagos lang sa ilalim ng sako yung tubig na uh, mapupunta sa mga white stone. So kaya hindi siya masyadong maputikan. So ayun, uh, marami pa akong gagawin na siyempre gaganda pa siya kasi marami pang maraming maraming marami pa akong gagawin. At uh, dito nga nagsisiksikan yung halaman ko. Once na mabawasan na yan at mapaganda ko yung landscape, uh, mas magiging uh, cozy or maaliwalas pa yung dating niya. So ayan po mga kapromdi, uh, marami pong salamat sa inyong panonood. Pag hindi pa po kayo nakasubscribe ay mag-subscribe na po kayo dahil napakarami ko pang uh, ipapakita sa inyo na video at marami kayong makukuhang mga garden ideas. Although hindi naman ako eksperto sa pagla-landscape, hindi ako eksperto na gardenero, pero syempre uh, nakakagawa rin ako ng idea na maka makakuha rin kayo ng idea sa mga ideas ko. So marami po salamat sa inyong panonood. At huwag niyong kalimutan mag-subscribe, yun nga po. At pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. Diyos mabalos and muchas gracias.